So mga kapater, ito pala yung iba-iba kong gamit ko, no. Yan. Yan. Ito muna, unahin natin to. Ito pala yung sinturon. Sinturon to siya mga kapater. Yan. Kahit saan ako nito, dinadala ko to palagi. Sinturon to. Yan, oh, may mga sulat na hindi mo mabasa. Yung, kung ordinaryo lang na tao, hindi mo mabasa yan. Yan, buhay na salita. Hindi pa magpakita. Ano, marami yan dito. Yan. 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 Tapos, ito siya mga kapater, yung gamit. Kunti lang gamit natin <laughs> mga kapater. Kunti lang. Ito siya, yung galing sa, yun nga, na ano ko na to eh. Na YouTube ko na to. Galing sa Mindoro, yan o. Kay Misterio Mutia galing to. Na-vlog na to niya eh. Kay Misterio Mutia ito. Galing to sa ano daw eh, mga kamangyan. Binitawan na. Yan o. Saint Benedict. Yan o. Saint Benedict. Baliktaran yan. Diba? Isa-isahin natin to para kuha nyo. Kita atang kamot ko, <laughs> kamay ko. Yan, di ba? Kita nyo? Yan o. Sumisilaw pa. Ayaw ata magpakita. Ayan, Inri. Yan. Di ba? So, tapos na dito. Dito naman sa isa, no? Ito pala maliit, no? Siya. Magaan lang to dahil ordinaryo lang to na ano eh. Saint Benedict. Yan, no? Yan, no? Aangas yung mga basag, oh. Saint Benedict. Pagbasa niyan, ano eh. Saint Mali Cuevas. Cuevas noon. Yati ng video ha. Anta ka. Basta. Hindi ko ito kabisado eh. Basta ano to. Saint Patrice Benedicti. Yan. Ito naman, galing din to sa ano. Doon nga. Kasama dito. Kasama. Galing sa Mindoro. Kay Misterio Mutia. Yan. Mama Mary may bulaklak yan, oh.
At may tatlong persona. Yan, no? Diba? Malalakas yan mga kapater. Ano? Tatlong persona. Lahat nito, lahat ng may manggagamot meron nito eh. Si ano nga eh, si Banayog ba yun? Ano, sikat na taga Cavite, meron siya ganito. Lahat nandun sa kanya. Maraming ano, maraming agimat yun, anting-anting. Isang kahon yun sa kanya dun. Ayun. Tapos ito naman ay Infinito Juice. Malaki oh. Malaki na Infinito Juice oh. Yan. Laki. Ang ganda ng pagkabasag niya eh, no? Kitang-kita talaga yung mga anghel oh. Ibon, yan oh. Diba yung mga anghel? Yan oh, mga anghel yan eh. Tapos ito pa. Huh? Diba? Lalakas. Ito binili ko lang din to sa ano. Sa ako na yung nagbuhay nito. Ako na lang nagbuhay. Quiapo lang to. Ako na binuhay ko lang to. Infinito Diyos. Malaki oh. Diba? Yung mga antingero dyan, alam nito eh. Alam nila eh. Ito din, Quiapo din to galing. Galing to sa mga gagamot. Si ano, si pangalan mo, eh, search nyo sa ano niya, sa FB niya. Bro Ariel yung FB niya eh. Ito yan. Tapos ito galing to sa yan, Tres Pico Roma. Yan. Tres Pico Roma. Yan. Galing to sa North Banahaw, Banahaw, Banahaw. Sa bundok ng Banahaw. Hindi ko na nakalimutan ko yung pangalan ng may-ari nito eh. Manggagamot siya. Yan o.
Bago pa to eh. Bagong gawa yan, oh. Tinisting to na, testing yan, oh. Tama ang bala. Tested to, yan, oh. Tama ng bala. UP lang, yan, oh. Diba? Yan ang tama ng bala, UP lang siya. Oh, kung tudlaan nyo, hindi bababasag talaga kapag tudlaan. Eh, sa ordinaryo lang na tao, hindi tumaan. Hindi siya mabasag-basag. Yan. Tapos, ito naman, dinikit ko na din to siya. Ano to? Saint Benedict. Maliit. Yan, o. Galing din to sa manggagamot. Sa Quiapo. Iba naman din yung pangalan nun. Yan, o. Tested din to. Yan, o. Tama ng bala, o. Yan, o. UP. Yan, o. Diba? Yan. Yan yung San Benito o pangalan, Saint Benedict. Diba? Tapos ito naman, galing lang to sa Malibay, binuhay ko. <laughs> Naputol, nawala nga yung ano, kita yung ano, butas, oh. Nawala yung ano nun, nawala yung may ninyo dito eh, ninyo. Nawala, nahulog, natanggal. Tanggal yung ninyo. Yung lalim ng butas, oh. Kita nyo. Ano, kamay. Pangaypay ito eh, pangaypay. Lapitan ka ng pera nito eh. Lapitan ka ng pera, oh. Diba? So, yan lang muna eh. Yung mga mutya ko, sunod ko na yun. Hindi pwede yung ipagsama-sama eh. Ito lang muna. Ano, ganda talaga oh. Bigat pa naman. 1 kilo ah. Bigat pa naman yan oh. Diba? No? Ang ganda no? Yan ah. Tatlong persona. Yan oh. Tatlong persona. Yan oh. Ganda men. So, yun lang muna mga kapater, no?
Yan o. Medyo bumigat na to eh. Dati magaan to. Binubuhay ko kasi kaya medyo bumigat. Yan o. Araw-araw pa naman pakainin, walang sablay. Ewan ko ba kung hindi ito kakapitan. Pang mantra to. Pang mantra. Tapos ito yung matibay dahil dala-dala ko talaga ito palagi. Kailangan may ano ganito. Hindi pwede walang sapin dahil marumihan eh, aalis yung mga ano. Kailangan merong sapin. Diba? So yun lang. At God bless mga kapatid. Thank you. Peace.